Ilan naman sa mga sikat na taga Bohol ay ang boksidor na si Nonito Donaire Jr. na tubong Talibon, Mark Magnifico Magsayo na tubong Tagbilaran, ang King of Novelty Songs na si Yoyoy Villame na ipinanganak naman sa bayan ng Calape, at ang pangwalong Pangulo ng Pilipinas na si Carlos P. Garcia na tubong Talibon, at syempre si Napoleon Abueva na tubong Tagbilaran, isang national artist na tinaguriang ama ng Philippine sculpture. Sandugo ang main festival ng probinsya. Ilan naman sa mga activities ay ang Sandugo Street Dancing Competition at ang Miss Bohol Sandugo Beauty Pageant. Pagdating naman sa pagkain ay di papahuli ang mga Boholano. Ilan dito ay ang chorizo de Bohol, sikwati o mainit na chocolate, torta de Bohol, isang uri ng tinapay na parang mamon. Kung pupunta ka sa probinsya ay huwag mong kalimutan bumili ng mga pasalubong tulad ng ubi kinampay polvoron, tilapia chips, peanut kisses, at ang kalamay na sobrang tamis parang relasyon nila. Chocolate Hills, tinatayang nasa humigit kumulang 1,260 hanggang 1,776 ang mga Chocolate Hills na ito na nagkalat sa mga bayan ng Batuan at Sagbayan. Pero ang pinakasikat ay ang sa Carmen. Ayon sa mga eksperto, nabuo daw ang mga burol na ito dahil sa coral deposits ilang milyon na ang nakakaraan at hinulma ng kalikasan sa tulong ng ulan at erosion. Pero ayon din sa kwentong bayan, isang theory na ito daw ay likha ng isang higanteng kalabaw na pinakain ng panis. Tuwing summer ay natutuyo ang mga damo sa Chocolate Hills kaya nagkukulay brown ito at dito nakuha ang pangalan. Isa sa rason kung bakit nilagay sa Panglao ang bagong airport ng Bohol ay dahil sa isla matatagpuan ang naggagandahang White Sand Beach Resort tulad na lang ng Alona Beach, Hinagdanan Cave sa bayan ng Dauis, Mag-aso Falls ng Antequera, Dimiao Twin Falls, Camugao Falls ng Balilihan, Loboc River, ang pinakakilalang ilog ng lalawigan, Tarsier Sanctuaries sa mga bayan ng Loboc at Corella, mga man-made wonders ng probinsya tulad ng Bilar Man-Made Forest na sikat ito sa mga profile ng friend mo sa Facebook dahil talaga namang napakaganda ang lugar na ito. Tigbao Hanging Bridge ng Sevilla, Blood Compact Shrine ng Tagbilaran at mga simbahan tulad ng Loboc Church, Dauis Church at isa sa pinakamatandang simbahan sa buong Asya, ang Baclayon Church sa bayan ng Baclayon.
Sa kasalukuyan, kilala ang Bohol na napakagandang probinsya na dinadayo ng mga turista, mapalokal o mga banyaga, dahil napanatili ng lokal na pamahalaan at mga residente ang likas at pamanang yaman nito. Punong-puno ng kanais-nais na mga dalampasigang mapuputing buhangin. Gihidlaw ka ba sa imong yutang natawhan? Tara, balik sa Bohol!
Balik sa Bohol, balik.